Naghinlo sa isda, nagutad sa manok, ug naghaling, nagpanit sa sayuti, ug nagutad sa panakot, nag-adobo sa manok, ug nagsugba sa isda, ug nangaon. So mao kini ang mga nahitabo karong adlaw. So karong adlaw di ay no kay birthday man ni Papa, so muadto ko kauban ni akong duha ka barkada. Karon day ang ako ang buhaton, birthdayhan pa din nako si Papa, bahala ginagmay basta kay malipay. Ug sa diyang pag-abot nako diri sa balay, relax ra kayo ang nag-birthday. Ug sa diyang nag-ingon ko sa iya nga magsugba ta pa kay birthday man nimo karon, ug mao niya ang iya ang reaksyon. Ug wala na dayon daghan istorya, so mao day niya ang amuang handa karon. Gamay ra kayo ni nga handa pero goods na kaayo ni para kay Papa. Kay lagi maura man pud ni ato ang kaya pero blessed na kayo ni para sa amoa. Sa ingon pa ni Papa, bahala gamay ra ang handa basta kay baskog ang lawas, mao gyud na ang importante sa tanan. Ug diri ano gisugdan din nako diya og hinlo na ang isda. Ug ang akong paghinlo aning isda gikuhaan ra ni nako og tinai. Wala na na nako kuhaa ang hasang kay dili man gyapon na apil ag kakaon. Ug pagkahuman nako og hinlo diri og isda, so nagutad na dayon ko sa manok. Bali gidritso-dritso na din ni nako no kay para unya pagluto diretso-diretso na pod. Ug kini di ay nga handa para di ay ni sa lunch. Ug pagkahuman na pod nako og gutad sa manok, so nagpanit na dayon ko sa sayuti. Ug kini nga sayuti ako aday ning isagol unya sa manok. Ug ang pagkaluto din nako unya sa manok no, ako aday ang adobohon. Lami man gud kaayo ng adobohon ang manok unya sagulan og sayuti. Ug samtang ga-slice ko sa sayuti, ang ako apong kauban diri naghaling na og sugod. Ug gibutangan din na niya diraa og pinakagahi nga sigangan. Ug pagkahuman nako og slice sa sayuti, so gidritso na pod nako og slice niya ang mga panakot. Akong panakot dari di ay atsal, bombay ug ahos. Ginagmay ra gud ni nga panakot, ang importante ba nga lami nga pagkaluto. Basta lang gud ganahan tagkaon ay mauna naa. Ug pagkahuman nako diri og utad sa tanan, so gitak-ang na din na nako dira ang manok. Bali di ay wala sa din nako ni siya giadobo diretso. So ako sa din ni siyang gilaphawan sa kaugalingon niya nga tubig. Gibutangan pud din nako ni siya og gamay nga asin kay para mosunop ang parat. Ug wala na din pud nako ni siya pamalhi sa iya ang kaugalingon nga tubig. Basta lang gud nga mugahi siya gamay, so okay na naa dayon. Samtang nagaluto mi diri ang birthday boy, relax ra kaayo, naglikit-dikit ra sa tabako. Lahi ra gyud ning adik sa sigarilyo no. Ug diri ano, so gihaon na din nako niya ang ako ang gilaphawan nga manok. Ug pagkahuman nako dira og haon, so gitak-ang na pud nako ang kalha daw gibutangan sa oil. Kay mauna niya ang proseso sa pag-adobo. Ug gibutang na pud nako dira ang mga panakot. Ug gilunod na pud dayon nako ang manok. Sa tinuod lang gyud bitaw, dili ba gyud nako hilig ang pagluto sa mga karne. Kay lagi gakahadlo ko basin lain akong tinimplahan. Pero karon kay birthday man ni Papa, so ako dayon ang nagluto. Kay lagi gusto nako si Papa patilawon sa akong tinimplahan ba nga wala diri wala didto. Walay lami. <laughs> Ug diri ano gibutangan na din nako ni diri og toyo. Ug gidaghan-daghan din pud nako niya pagbutang ang toyo kay lagi sabawon man pud nako. Ug gimekos-mekos na dayon na nako diha ah. Ug pagkahuman nako dira og mekos-mekos, so gibutangan na din na nako diha og tubig. Daghanan pud din nako diri og sabaw kay lagi mao man pud na akong ganahan nga naay sabaw. Ug kay ako may nagluto, so ako gyud masunod ani. <laughs> Ug pagkahuman ako butang diya sa tubig, so gilapugan ko dayon naa kay para diretso ra na siya mobukal. Ug samtang gahulat ko nga mobukal, so nagkuha sa day ko diri og tanglad nga para sa sugbaon nga isda. Ug ako na dayon na dira ang gibugkos. Ug pagkahuman ako dira ag bugkos, so gibutang na din ako diya tagsa-tagsa sa duha ka isda. Sa tanan bitaw gyud nga panakot kay kani gyud Ang tanglad gadala sa humot. Maong kung walay tanglad ay wala gilami imong sudan gyud. Akong pagtimpla aning sinugbang isda day murag litson gyapon. Naay tanglad, nay bombay, nay ahos, nay Magic Sarap, nay asin. Ug pagkahuman nako diri og timpla sa isda, so gitilawan dayon nako ang linuto nako nga adobo. Ug kay okay naman, aw gilunod na pud nako diri ang sayote. Ug pagkahuman nako og lunod sa sayote, so gilunod na day pud nako diri ang mga panakot nga uban nga mao ang paminta ug sangke. Ug wala lang ko kabalo unsay tawag aning isa, basta kay panakot gyapon eh. Maura day pud ning kusinero nga wala nakabalo sa uban nga mga panakot. Pahalata lang gyud ba nga dili galuto. <laughs> Ug diri ano, hapit na din ni siya maluto, ang sayote na lang ani ang mao ang kulang. Pabukalon lang ni siya mga pila ka minuto, automatic luto na dayon eh. Ug diri ano kay bukal naman, so tsada na gid kay siya lantaw no, mura na gyud ni ag manok nga giadobo. <laughs> Ug kay luto naman, so gihaon na din na nako diraa. Pagkahuman og haon, so diri na pud ta sa sinugba nga isda. Ug kay wala man may bagol, so amo ang gamit ani kahoy ra. Okay ra man pud niya nga kahoy nga among gamit kay lagi bagahon man pod. Ug diri ano, gidistansya din ni nako pag-ayo sa kalayo kay lagi para pantay iya ang pagkaluto. Kay para pod lagi nga dili kaayo ingon mapago ang iya ang panit. Unya na din nako ni idulit sa kalayo pagka nang hapit na siya maluto. Kay kung idulit mo gud ni siya diretso sa kalayo, so posible nga ang iya ang panit pago na pero ang iya ang unod hilaw pa. Ako ara day pud ni nga strategy sa pagsugba no. Ug samtang gahulat may diri sa amo ang sinugba, so ang mga tao sad sa kilid gipanggutom na. Kay lagi udto naman gud pod. Naanay naghinuktok, naanay nagkaon sa tudlo ug naay naghinuyab. Ug diri ano kay taod-taod naman, so gibali na namo niya ang amo ang sinugba. Ug mao day niya ang iya ang resulta basta ilayo ra sa kalayo. Dili gyud kaayo ingon siya nga mapago basta kay layo ra sa kalayo. Ug usa pod ang iya apong unod ani luto na gyud. Dili pa kaayo pago ang iya ang panit pero ang iya ang unod ani luto na gyud. Ug diri ano kay hapit naman siya maluto, so amuan na naa dira ang gipaubos. Kibali pagpakaging na lang naa ang kulang. Ug kay hapit naman na maluto, so diri nagprepare nako sa para sausawan. Ang akong panakot og himong sausawan di ay mao ang toyo, bombay, lemonseto, ahos ug suka. Ug pagkahuman ako diri og prepare sa para sausawan kay okay naman ang tanan, ug nagprepare na pud mi sa mga utensils kay para magkaon na. Kay lagi udto naman pod. Ug sa gawas ra day pud mi ani nangaon no kay para hayag kaayo. Ug hangin pod diri sa gawas. Ug mao na day niya tanan handa ni Papa sa iyaang birthday no. Kini nga mga handa, oo, simple ra gyud kaayo ni, pero kini dako gyud kay ni gihatag pod nga kalipay. Sa tinuod lang gyud bitaw karon pagid ko nakabantay nga nag-birthday si Papa. Oo, kani nga mga pagkaon gakatilawan na magid namo sometimes. Pero dili sa birthday ni Papa. Kana bitaw nag-edad na lang bitaw gyud kog 21 pero wala gid ko kabantay ba nga nag-birthday si Papa bisag inani lang bitaw ka simple. Mao tong gibutang nako sa akong hunahuna ba nga what if magpalit ko og manok daw isda tapos birthdayhan nako si Papa bisag simple lang bitaw gyud. Kay kabalo ko kalipay gyud na sa mga tigulang bisag simple ra kaayo ang mga handa. Ug maong mao ni akong gibuhat karon. Ug sa nakita ninyo diri ano, nagpray day ko ani para kay Papa bilang pasalamat nako sa Ginoo sa extension year nga iyang gihatag kay Papa. Kay dili man pud ni karon mahitabo kay Papa kung wala ang Ginoo naghatag ani. Kay ang tanan nga grasya gikan gyud na sa Ginoo. Maong pasalamatan gyud nato ang Ginoo sa tanan natong naangkon sa ato ang kinabuhi. Ug kini aday pod nga video pod mahimo ni gid na akong memories kay ngano first time ni na akong gibuhat kay Papa ug Nalipay ko nga nabuhat ko ni sa iyaa. Ug nakita pud nako nga nalipay pod si Papa sa ako ang gibuhat. Ug wala lang day pod karon ang ako ang isa ka igsuon kay lagi nagtrabaho siya. Wala to siya kabalo nga inani ang mahitabo sa birthday ni Papa. Ug siguro nakalimot pud to siya nga birthday di ay ni Papa karon. Ug diri ano samtang gakaon mi, mag shoutout sa diay ko sa mga nag-follow nako. Shoutout day ko ani nila Lisa Paradero, Tapangan, Rav Dilag and Tata Dilag Alinsuot. Ug shoutout pud ko sa imo Joel ug Balisera Jelan Carl. Salamat kaayo sa inyo ang pag-follow, mga idol. Unta mahimo ta mong solid supporter sa ako ang mga video. Ug balik ta diri sa video no. So pagkahuman day namo diri og kaon ug mao din niya ang amo ang mga hitsura. Naay mga nanglingkod kay lagi mga busog na. Ug ang uban naghipos sa ila ang mga kinan-an. Ug ako pod diri ang busog pod, so silang kay ta diri sa daplin. Ug mao day ni ang mga nahitabo karon sa birthday ni Papa day no. Ug diri ara day pud ni taman ang mga panghitabo karong adlaw ug ang mo follow o aduna na po'y shout out sa sunod nako nga mga video. God bless.